Annyeong, mga chingu! Isa na namang matagumpay na araw sa aking trabaho dito sa kartunan. Yung kahit pagod ka na dahil wala ka pang pahinga, kaya dinadaan mo na lang sa saya. Ganyan talaga ang buhay sa abroad. Anos ya talaga so bilay ed biek taew, awa. Agay latan? Umpisa na naman ng aking trabaho. Ilang oras na naman ang bubunuin ko sa aking trabaho. Minsan, hindi rin maiwasan na magsawa ako sa pwesto ko dahil sa maraming taon ko nang ginagawa ito. Kaya nakipagpalitan muna ako ng pwesto sa ka-work ko. Total, marunong naman na siya at ako ang nagturo. Mas maganda yung parehas kayong may alam lahat sa trabaho para ang lahat ay hindi mahirapan. Pwedeng magpalitan, wag lang pabayaan ang trabaho, gawing maayos ang trabaho para matuwa naman si amo. Dito kasi sa kartunan, dapat marami kang talento sa trabaho para hindi ka mawalan ng overtime. Pwede kang ilagay kahit saang pwesto, basta masipag ka lang. Pero dahil sa dami ng trabaho lagi sa company namin, hindi rin maiwasan ang mapagod. Kung sa bagay, parte naman sa trabaho ang pagod. Kaya minsan nilalaro-laro ko na lang. Kailangan mo ding libangin ang sarili para maibsan ang pagod. Makipagkulitan sa mga katrabaho, huwag palaging seryoso, at mababait naman ang aking mga katrabaho. Kilala na rin akong masiyahin sa trabaho na kahit mga matatandang Koreanong mga ka-work ko ay napagtitripan at napapatawa ko.
Maliket kan kaiba, kuanda. Agay latan?
Mas maganda na yung nai-enjoy ang trabaho. Di bali nang pagod, wag lang magkaroon ng toxic at nakaka-stress na katrabaho. Dahil alam ko sa Korea maraming ganun.
Kaya wag nyo na lang pansinin
at mag-focus na lang kayo sa trabaho. Mas nai-enjoy ko yung ganitong palakad-lakad na nagtatrabaho kaysa yung nakatayo ka lang maghapon sa isang pwesto na magsasalo lang ng papel sa conveyor o di kaya ay magsasalang ng papel sa makina dahil parang ang bagal ng takbo ng oras. Hindi tulad pag busy ka, palakad-lakad o maraming ginagawa, hindi mo mamamalayan ang oras, uwian na pala. Mas pinadali na rin yung pagbabalot ng finished product namin
dahil matik ng makina ang gumagawa nito. Ayos, di ba? Nakakagaan ng trabaho.
Ikot lang ng ikot, tulad ng pagpapaikot sa'yo ng jowa mo. Kahit napabayaan mo, pagbalik mo, nabalot na. Hindi tulad ng dati, mano-mano ang pagbabalot. Pagkatapos mong balutin ang isang paleta,
hilong-hilo ka na, amay ontetelek so pakanengneng mo, ey.
Agay latan? Lalo na ngayon, parami ng parami ang trabaho namin. Minsan, paspasan ang gawa. Kaya dito sa kartunan, hindi pwede ang mabagal kumilos dahil matatambakan ka. Kaya minsan, maraming hindi nakakatagal sa trabaho, lalo na pag mga bata pang Koreans, wala pang isang buwan, resign na kaagad. Kaya kadalasan kaming mga weguk o dayuhan ang naiiwan pag overtime o pinapapasok pag weekend o holiday dahil kami ang matyaga at nakakatagal sa trabaho. Sanayan lang din dahil sa una lang talaga mahirap, kailangan mo talagang lumaban. Buti na lang, may mabait akong Koreanong katrabaho. Yung team leader ko kasi, lagi kaming binibilhan ng strawberry shake. 15 minutes break muna daw kami. Kaya ako nakakatagal sa trabaho eh. Dati kasi, yung plano kong 3 years lang sa abroad, ngayon inabot na ako ng 10 years dito.
At wala pang balak umuwi. O sige na, pahinga muna kami. Bye!